Mamen! Mamen! Maligayang happy twenty twenty-four sa inyong lahat, Mamen. Ang wish ko eh lalong umayos ang pamumuhay nating lahat ngayong bagong taon, Mamen. At syempre, since itong mga nakaraang linggo eh puro putok-batok, eh siguro eh ngayon eh ipahinga muna natin yung batok natin, Mamen. Kaya back to basic tayo, Mamen. Tilapia, Mamen. Napakadali pero napakasarap. Isigang natin sa miso, Mamen. Kaya tara, simulan na natin to, men. Mamen, bale, tatlong pirasong tilapia ito na nagtitimbang ng isang kilo, Mamen. Pinahiwa-hiwa ko para mas masarap pag pinirito, mas maraming uh, tostado kang madadali, Mamen. Ayan, sinisong ko lang yan ng asin at paminta. Kung wala kayo non-stick, Mamen, eh, para hindi manikit, harinahan nyo. At maganda pag may harina, hindi rin siya matalsik, Mamen. So yan, use oil lang ang ginamit ko, Mamen. Nilagay ko na kagad siya since uh, non-stick naman yan, para hindi na mabigla, since hindi rin naman yan maninikit, Mamen. Siguro mga tagtatlong minuto lang each side, goods na yan, Mamen. O, wag niyo ako gayahin. Talagang uh, tinambak ko sila dyan, uh, talagang magdidikit-dikit yan. Pero okay lang, Mamen, hindi naman nasira. Ayan, discard na natin to kasi mga, mga nakailang gamitan na yan. So, bagong mantika gamitan natin. Pero same pan, Mamen, mag-isa na tayo ng luya. O, hindi ko binalatan yan, pero nasa sa inyo na yan. Pero hinugasan ko ng matindi yan, Mamen. O, ito isang malaking sibuyas, dapat, uh, o kaya dalawang medium. Masarap dyan kasi lumalasa yan sa sabaw, Mamen. At bawang. O, salamat nga pala dun sa, sa mga sumagot sa tanong ko kung ano inuuna, bawang o sibuyas, Mamen. Ako, sagot ko lang naman siguro dun, sabay kahit sabay pwede. Pero kung gusto nyo tostadong bawang, unahin nyo ng ano, onti yung bawang, Mamen. Yan yung kamatis, dalawa rin nilagay ko para masarap ang sabaw. At ito, tagki fifteen o twenty pesos siguro sa inyo yan na miso. Gisa lang natin yan, Mamen. Usually, uh, pinapatisan ko na yan dyan. Kaya lang nalimutan ko nga eh. Kaya uh, habol na lang natin yung patis mamaya. Ayan, nung gisado na siya, medyo natusta na. Tsaka ko siya tinubigan, Mamen. Mga one point five liters nilagay ko. Bahala na kayo sa dami ng tubig. Ayan yung napakabait na ano, patis. Sabi niya, sorry. <laughs> Ayan, kaya ako sinabing bahala na kayo sa tubig. Kayo naman na magtitimpla ng mga pampaalat dyan, Mamen. O ha, kung nandyan ka pa, Mamen, baka pwede mo naman pakicomment kung saan ka nanonood ngayon, Mamen, para naman malaman ko kung saan nakaabot yung video. Habang nilalagay ko tong gulay na labanos at okra, Mamen. Ayan, tas minekos-mekos ko lang siya, Mamen. At nilagay ko sinigang mix. Actually sa akin, lalagay ko dapat lahat yan eh, kasi pang isang kilo, solve yan. Kaya lang, Mamen, may mga batang kakain, lalo na yung baby kong two years old, baka di magustuhan. Eh, pwede nyo naman idagdag yan sa mangkok nyo, Mamen. Ayan, tinimplahan ko na nung natikman ko, may diferensya ng onti sa tabang. Kaya onting asin lang, goods na at nilagay ko na itong tilapia, Mamen. At kung nanonood ka pa nga pala dyan, Mamen, baka pwede namang palambing ng onte. Pakishare naman tong video at pakilike na rin para ma- makaabot sa iba. Itong napakasimple pero napakasarap na recipe natin sa tilapia, Mamen. At siyan, yung ano nga pala, <laughs> siling green, Mamen, dapat kasabay na okra yan eh. Eh, hindi ko nakita. <laughs> Kaya habol na lang natin, wala namang problema. Habang nilalagay ko yung mustasa, Mamen. Ayan na, malapit na magkainan. Isigaw nyo na. Rapsa! Men.